Yan. Isang mapagpalang araw sa ating lahat. Narito ulit ako, si Ginoong Eppie, para ibigay sa inyo ang AP7 Week number 6. Nasa ika-6 na linggo na tayo ng pagtalakay sa mga aralin sa ikatlong markahan. At tinutukoy natin ngayon ang bahaging ginampanan ng nasyonalismo at relihiyon sa pagbabagong kaisipan na mayroon ang Timog at Kanlurang Asya. At simulan na natin. Anong bahaging ginampanan ng nasyonalismo? Tukoy natin ito gamit ang mga layunin na sumusunod. Dapat napahalagahan natin, no? Yung bahaging ginagampanan ng nasyonalismo sa pagwakas ng imperialismo sa Timog at Kanlurang Asya. Gayon din nakikilala dapat natin ang mga nangunang nasyonalista sa Timog at Kanlurang Asya. Dagdag pa, mapahalagahan dapat natin ang mga bagay, no, nagbigay daan para sa pagwawakas ng imperialismo. Next, sino-sino ang mga nasyonalista sa Timog at Kanlurang Asya? Narito ang una, si Mohandas Karamchand Gandhi. Siya ay kilala bilang Mahatma Gandhi, nangangahulugang dakilang kaluluwa. Siya ay tahimik, no, pagdating sa kanyang kaparaanan sa pagtamo ng kalayaan. Ginawa rin niya ang ahimsa o lakas ng kaluluwa, satyagraha o yung pagbabanggit, no, ng mga katotohanan, at civil disobedience o yung paghikayat sa mga tao na i-boycott at huwag bumili ng mga kalakal at produktong Ingles. Nang sa gayon, kapag walang kinita ang produktong Ingles, mauwi ito sa pagkalugi. Dagdag pa, ginawa niya rin yung pag-aayuno o yung hunger strike, no, sa pagpapabatid niya ng kanilang pinaglalaban, isang nagawa niya ito. Enero 30, 1948, nabaril at namatay si Gandhi. At Agosto 15, 1947, nakamit ang India ang kanyang kalayaan sa pamumuno ni Jawaharlal Nehru. Si Muhammad Ali Jinnah naman ay pinanganak sa Karachi, Pakistan noong December 25, 1876. Itinuturing na siya ang ama ng Pakistan at itinatag niya ang Muslim League noong 1905. Ang nilalayon lang ng Muslim League ay ang hiwalay na estado para sa mga Muslim. Kung kaya't kalauna, nagresulta ito mula sa isang malaking bansa na India, humiwalay ang kanyang norteng bahagi at naging Pakistan. Ano pa nagawa ni Muhammad Ali Jinnah? Siya ang kauna-unahang gobernador-general ng Pakistan at nakapagbigay daan sa pagtamo ng kalayaan ng Pakistan noong August 14, 1947. At noong Setyembre 11, 1948, siya ay namatay.
Si Mustafa Kemal, no, yung Salonika o yung Imperyong Ottoman. Mapapabatid natin dito yung hindi siya pumayag sa kasunduan ng Italy at France na hatiin ng Imperyong Ottoman matapos ang digmaang pandaigdig noong 1912. At ngayon naman, makikita natin na susi siya sa pagkilos noong Disyembre 1911 o yung tinatawag na Battle of Tobruk. Ano nga ba ang Battle of Tobruk? Ito yung 200 Turko at Arabong military na lumaban sa 2,000 Italiano na kanilang naitaboy at yung 200 ang nahuli at napatay. Ito ay nagbigay daan sa kanilang pagkakaroon ng soberanya, no? Dahil kaya nilang ipaglaban ang kanilang lugar. Nagbigay daan ito sa kalayaan ng Turkey sa kabila ng pagnanais sa mga bansang France, Great Britain, Greece at Armenia na paghatian ng kanilang bansa. Sa halalang pambansa at hiwalay na parliament, nagsilbi siyang tagapagsalita at noong Nobyembre 10, 1938, formal na kinilala natin, no, yung kanyang pamumuno. Si Ayatollah Khomeini naman, no, Setyembre 24, 1902, kilala natin siya naging aktibo sa politika noong 1962. Pinanganak siya noong sa September 24. At naging kilala siya dahil siya sa pagbabatikos ng mga karahasan sa mamamayan na ginawa ng Shah, no? At pumanig ang mga ito sa interes ng mga dayuhan, partikular sa United States. At ngayon, nagkaroon siya ng makasaysayang talumpati noong Hunyo 3, 1963 sa pagkiling ng Shah sa mga dayuhan. Kung kaya't, sa fatwa sa Tehran Radio, parusang kamatayan ng manunulat Ingles ni Salman Rushdie at tagapaglimbag ng aklat na Satanic Verses. Noong Hunyo 3, 1989, naglundo ito sa kamatayan ni Ayatollah Khomeini. Si Ibn Saud, sinilang siya noong Nobyembre 24, 1880. Sinilang siya at siya ang kinilalang unang hari ng Saudi Arabia. At ngayon, nasakop ng Najid, no, noong 1912 at bumuo ng pangkat na bihasang sundalo. 1924 at hanggang 1925, napabagsak niya ang Hussein ibn Ali ng Hejaz. At pinangalan ng Saudi Arabia ang kanyang kaharian noong 1932. Nahimok niya ang mga nomadikong pangkat at nagkaroon ng pagkawala ng nakawan at pangingikil sa mga dumalo sa Mecca. Siya rin nagbigay pahintulot sa US na magkaroon ng oil concession sa Saudi Arabia noong 1936 at 1939.
At si Prince Saud, ang kanyang anak, ang pumalit sa kanya. Okay? Ano naman ang bahaging ginampanan ng relihiyon tungo sa pagkamit ng damdamin makabayan o nasyonalismo sa Timog at Kanlurang Asya? Malaki ang ginampanan kasi ang relihiyon ay naging malaking bahagi ng aspekto ng pamumuhay ng bawat Asyano. Kung kaya't makikita natin yung aspekto ng relihiyon bilang isang pangungonsensya, no? Bakit? Ito kasi yung una, nagbubuklod-buklod sa mga tao. Batay nga sa salitang Latin na pinagmulan nito, yung religare, no? Yung pagbubuklod sa mga tao at pagbabalik loob. Karamihan ng relihiyon ay nagmula sa Asya at naghihikayat ito na kumilos ang isang tao. Yung pagbabasehan natin yung kanyang gawain at ikinikilos. Yung impluwensya ng relihiyon mula sa sining, arkitektura, panitikan, masasabi natin napakalawak. At ang kalipunan ng mga sistema ng paniniwala, kultural na pananaw ng daigdig, masasabi natin epekto yan ng relihiyon. Kaya ang ugnayan ng espiritualidad at moralidad ang nagbigay daan sa mga tao kalaunan upang kumilos at mahimok para kumilos laban sa mga maling nakikita nila sa mundo. Unahin na natin ang Hinduismo. Ang Hinduismo, ang nagtatag ay mga Aryan, ang banal na aklat na kinikilala ay Vedas. Ang tawag sa naniniwala rito ay mga Hindu. No? At naniniwala sila sa mga Diyos-Diyosa sa iba't ibang likha ng kalikasan. Next. Kinikilala rin nila ang individual na pagsamba at paniniwala sa pagkabuklod-buklod at pagkakaisa. Pagmamahal, paggalang, pagrespeto sa lahat ng mga bagay na may buhay, espiritu at kaluluwa ang isang pangunahing aral ng Hinduismo. Sino ang mga Diyos? Si Brahma na manlilikha, Vishnu tagapangalaga, si Shiva ang tagawasak. Karma, naniniwala sila sa karma na kung anong ginawa ng isang tao, mabuti man yan o masama, ay siyang babalik din sa kanya. At yung reinkarnasyon, no, na may siklo ng kapanganakan at kamatayan ng tao na maaaring mabuhay matapos ang kamatayan. At hinahangad ng tao ang nirvana o tinatawag nating tunay na kaligayahan at katahimikan. Budismo, ang nagtatag naman at kinikilalang tagapagtatag nito ay si Siddhartha Gautama Buddha. No? Ang ginawa ni Siddhartha Gautama, no, iniwan niya ang kanyang pamilya, yung marangyang buhay, upang matuklasan ang kaliwanagan na kanyang tinatamasa. Noon, no, nung tinatag niya yan. Kaya ang kahulugan ng Budismo ay kaliwanagan. Merong dalawang pangkat ang Budismo. Una, yung Mahayana, at yung ikalawa, yung Theravada. Kinikilala na si Buddha ang Diyos kapag Mahayana yan. Habang sa Theravada, kinikilala si Buddha bilang guro at banal na tao lamang. Merong apat na dakilang katotohanan pag ikaw ay naniniwala sa Budismo. Una, merong puno ng pagdurusa ang buhay.
Diba? Sumunod naman, kinikilala rin na ang pagdurusa ay naidulot yan ng masidhing pagnanasa ng tao. Nagde-desire ang tao kaya siya nahihirapan at nakaranas ng sakit. Magwawakas lamang ang pagdurusa sa oras na magwakas ang pagnanasa. At higit sa lahat, mawawakas ang pagdurusa kapag susundin ang 8 landas ng buhay. Merong 8 landas. Una, dapat may tamang pag-iisip, may tamang aspirasyon o yung paghahangad kung ano mang hinahangad niya. Pananaw, kumbaga perspektibo niya sa buhay. Intensyon, yung kanyang tunay na layunin. No? Himukin sa tunay na dahilan ng kanyang kinikilos. Pagsasalita, tamang pagkilos, tamang hanap buhay, at tamang pagkakaunawa. Jainismo. Ang nagtatag nito ay si Rishabha. Ang kinikilalang Diyos ng Jainismo ay si Mahavira. Si Mahavira o Vardhamana. Naniniwala sila sa ahimsa o pag-iwas sa anumang uri ng makapananakit ng buhay. No? At yun nga, may tatlong hiyas ang Jainismo. Una, wastong pananampalataya, wastong kaalaman, at wastong kaasalan. Pag pinansin natin, yung ahimsa, ginamit din niya ni Mahatma Gandhi bilang paraan ng pagpoprotesta niya sa mga Briton. Sikhismo naman, kinikilala na ang nagtatag nito ay si Guru Nanak. Ang banal na kasulatan ay ang Guru Granth Sahib at ang Diyos ay si Nirankar. Ang hangad nila o nilalayo nila ay pagkakapatiran, brotherhood, no? Hindi sila naniwala na maaaring magkatawang tao ang Diyos. Kung kaya't may limang bisyo na kailangang iwasan. Una, pagnanasang sexual, galit, kasakiman, pagkamundo, at kahambugan. Ang tungkulin ay sundin yung turo ni Guru o ng Guru. At yun, pagninilay, paglilingkod, at pagkakawanggawa. Judaismo naman ay kinikilalang tinatag ng mga Hudyo o Israelitas. Kinikilala ang Torah bilang kanilang banal na kasulatan at ang kanilang Diyos ay si Yahweh. Paniniwala sa isang Diyos o monotheismo, no? Yung Torah, ito yung batas at aral na binubuo ng limang aklat ni Moses, yung Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, at yung Deuteronomy. Merong 10 utos ng Diyos ayon sa paniniwala ng mga Judaismo. Yun nga, yung ibigin mo ang Diyos sa lahat, higit sa lahat, huwag sasamba ng mga Diyos-Diyosan, ipangilin mo ang araw ng Sabat, igalang mo ang iyong ama't ina, huwag kang papatay, huwag makiapid, huwag magnakaw, huwag magbintang, huwag magnasa, at huwag magnanasa sa hindi mo asawa. Kristyanismo, yan, banal na kasulatan ay ang Biblia at ang kinikilala ng Diyos ay si Kristo Jesus o Jesus Christ. Pinaniniwalaan ng mga aral at salita ni Jesucristo ang naghahanda sa pagbabalik upang husgahan ang lahat, buhay man o pumanaw na. Pinakamalaking bilang ito batay sa tagasunod at monoteismo. Isahang Diyos ang paniniwala. Ang Kristyanismo, ay nakikitang may counterpart na isa pang religion. Ito yung Islam. Ang Islam naman ay tinatag ni Muhammad. Ang banal na kasulatan ay Quran. Ang Diyos na kinikilala rito ay si Allah. Naniniwala sila na ang Islam ay galing sa salitang salam, na ang kahulugan ay kapayapaan, pagsunod, pagsuko sa propetang si Muhammad. Paniniwala na hindi kaya dapat kumain ng baboy at hindi dapat uminom ng alak. Merong limang haligi ang Islam. Una, iman o yung pananampalataya. Sala o yung pagdarasal. Zaka o yung pag-aabuloy. Saum o yung pag-aayuno. At Hajj yung paglalakbay tungo sa Mecca. At Zoroastrianismo, ang nagtatag nito ay si Zoroaster. Ang kinikilalang banal na kasulatan ay Zend Avesta. Ang mga Diyos na kinikilala dito ay si Ahura Mazda at Ahriman. Kinikilala si Ahura Mazda bilang kataas-taasang Diyos na tagapaglikha ng daigdig, habang tagapagtaguyod naman ng kasamaan si Ahriman. Pinaniniwalaan ng aral, bakit ito na? Hindi, hindi yan na. Mali yan. Ang buhay ng tao sa daigdig ay pagtahak tungo sa kabutihan o kasamaan lang. Either of the two lang. No? Mapupunta ka sa langit kapag ikaw ay mabuti, mapupunta ka sa impyerno kapag ikaw ay masama. Malutas ang hidwaan sa pamamagitan ng pagpapalaganap ng pag-ibig. Yung paniniwala, mali yan. Hindi yan yun. Para sa Kristyanismo yan. At doon nagwawakas ang impluwensya ng mga relihiyon, at ang relihiyon ay isa sa pinakamalaking bagay na nagdulot ng pagbabago sa kalipunan at nasyonalismo, dahil makikita natin yan na ang Islam, na-impluwensya niya yung mga bansa sa kanlurang Asya, habang nakapagsulong ng mga aspektong moralidad naman, naging pundasyon ng matatag, no, na pagkilala sa anuman ang tama o mali sa mga Kristyanismong bansa. Yon. Okay? So, doon tayo magwawakas. Maraming salamat at paalam.